Hello! Good morning! Another day, another vlog. Kumusta naman tayo dyan guys mga kabsat? At sana nakatulog kayo ng maayos. Ito sa akin, ang grabe, preskong presko. Sarap, nakaligo ng maaga. So, yon. Bali, punta natin si Boss Darren. At magkaiba kami ng trabaho ngayon. Ayan po siya, nagpipintura. Yan. Parang ano, malupitang ano ah. Oh.
Ay.
Ayos ah. Magkano kontrata mo dyan, boss? Ha?
Balance yung kontrata namin dito eh.
Ilan? Magkano naman yung tanggap nyo dyan? Baka hindi naman kayo lugi niyan?
Hindi naman, boss.
Ah. Eh.
Pang kwan lang, pang arawan lang na kwan.
Ah, pang-arawan lang talaga. Wala bang bonus dyan? Baka meron na. Bigyan niyo ako ha.
Oh, pag meron.
<laughs> Ayun guys, at hiramin natin tong ano, pang kuskus ni Darren kasi gagamitin ko eh. So gagawa tayo ng ano. Ito, ayusin ko. Yan, ayusin ko to para lagyan namin ng, lagyan daw natin ng ano to eh. Taniman ng bulaklak. Kasi nasira na, binangga kasi eh. Kaya, yan, kunin natin yung ano guys, yung gamit. Nagpalit kasi ako ng ano, ng to, pinakabala niya. Basta iba to eh. Yung animan yung ano niya. Parang flower ba tawag dito? Maganda tong ano niya, tornilyo na to. Tanggalin ko tong ano, mga dalawa para may madaanan akong ano, maglagay ng brace kasi na ano to guys eh, na bali yung ano niya, yung pinakapamakuan niya. Mas maganda pala yung ganito, oh, bulaklak, hindi basta-basta ano. Kuwan. Oh.
那这 OK 吗？这放进去。要那个吗？
Okay po yung laba.
Puyong la. So, pinapapalitan niya tong ano. Yeah. Gagamitin nila dun sa ano. Magpipinturo kasi sila dun sa kabila eh. Yan na. Hiwa-hiwalay na pala ang kinabukasan nito. So, i-repair lang muna natin guys ha. Si pantay. Yan. Yan. Pangit ng ano natin, barena. So, medyo ano muna natin. Lagyan natin ng ano dito, kahoy. So, hanap muna ako ng kahoy, pang brace natin sa ilalim. So, lagyan natin ng brace dito sa baba nito, ganon. Yan. Para matibay. Kasi repair-repair lang naman. Ganon talaga. Wang dojang mayo lusi ma. Yun lang. Nagubat na tayo.
Iba yung tornilyo na yata, oh. Ayan na. Ay! Kama?
今天要帮我了。
没有枪哎。啊，像枪了。Yung ano, ay. Wala na. Ano na yung ano niya? Lubat. Balik natin. Para mabilis. Okay. Ito naman tayo sa kabila. Baklasin din natin tong isa.
Para malagyan natin ng brake. Ayan, nakapako kasi yan eh. Yung tinatawag na nail gun. Ayan. So, yun. Lagay ko lang yung mga brakes niya.
Palit tayo. Okay. Ito, konti lang. So yun guys. So gawa tayo ng ano niya, pinaka sahig niya kasi tataniman, maglalagay tayo dito ng bulaklak. Gawa tayo ng pansahig, tapos ano natin ng lupa. So yun.
Yung ano, tumulong muna tayo dun sa kabila, sa restaurant. So mamayang hapon na lang ituloy natin to project natin na to. So yun guys, kita-kits tayo mamaya. Pagbabalik, grabe, init. So ano lang tayo dito ng ano niya, yung kasi yung gagawin natin dito, lagay natin yung ano nun, yung sahig niya dito. Kasi wag nating i-fix dito. Kaya tapos mag ano na tayo, tapos lagyan natin ng ano, gawa tayo ng parang box, lagayan ng lupa. So yun, samahan niyo ako guys. Lagari muna tayo. So yan, lagay natin. So fix lang natin guys, kuha lang tayo ng tornilyo. Ganyan guys ang style niya. Kita nyo? So ano natin dito, ng plywood dito sa gilid. Tinatapos. So tutuloy na lang natin sa susunod. Maraming salamat. Thank you so much. Peace.
Yeah.